Congrats and best wishes din daw sa amin. <laughs> Thank you very much po.
Uy, Tita.
Sobrang cute. Aliw. Nakakaliw guys yung ano ni Carla ngayon. Yung reels niya. Para siyang ano,
Ano daw pong
parang very free.
Ah, drinks.
Nag-ano si Carla guys, parang nag-ano siya sa box niya.
Isa lang.
Lumalabas sa box.
Oo.
Lumalabas sa box. Sa comfort zone.
Ano?
Ano
Sorry.
Team Wig, salamat po sa Team Wig po sa pa-photoshoot. Dalawa kasi guys yung naging photoshoot po. Yung Team Wig at the same time, yung parang po sa yung may nag ano po kasi, ano ba yung kasal? Ano yun eh?
Sa elegant siya, alam ko eh.
Ano po kasi siya ng kasal, parang kinuha ang Jomcar po ng kasal at iba pa para po sa billboard. So yun, maraming maraming salamat po. At tawag niyan, sa billboard, <laughs> sa billboard, sa kasal at iba pa. Jomcar fans din daw yata po yung family. Or Kalingap supporter, parang ganun. Pero kami ang kinuha. Salamat po. Soon guys, naku, makikita po natin, namin po yung billboard po namin sa ano, sa dito sa Daet. Ay, sarap. Baka maging famous ako bro dito sa Daet.
<laughs> Ah, yung mga crew, makikita ka na.
Yung
mga late city ninyo.
Oo.
Ni Carla.
Kaya nga eh. Ito, di ba,
Sabihin, sabihin, eh, ito yung mag-asawa ko.
Oo. Ito di ba yung mga nag-ano, oh, yung laging city ang ano, yung
Malay niyo, pagdating niyo dun, hindi niyo na kailangan magpilat. C3 na. Doon po yung order niyo.
Ano po kayo magbayad? <laughs> Hindi ko pa kasi alam bro kung matutuloy ako eh. Kasi baka biglaan ako magpaano. Magpa-Baguio guys.
Grabe to.
Kuya Jones, pag nagpa-Manila ka, let's ride. Ay, forget nyo na guys yung Baguio.
Bagyo.
Wala. Eh,
Thank you po.
Okay.
Thank you bro. Shoutout po guys, happy evening. Yun guys, may ganap na naman bukas.
<laughs>
Shoutout po sa mga bagong dating. And sa ga... Uy, dito si...
Sino?
<laughs> Si Tita Jenny.
Uy.
You're so, ano po,
So generous.
Generous and loving.
Grabe. Si Mami Jenny, sobrang tagal na po niyan sa Kalingap.
Thank you po.
Saan?
Marami na rin yung tulungan sa beneficiaries.
Ang dami ng ano. Oo, salamat po, Tita Jenny.
Kasi, di ba yung dati na, ano, na dalaw, parang nagbigay dati ng malaking pera kay Kuya eh, para sa mga beneficiary.
Wow. Kay Kalingap Rab.
Mm.
Grabe. Thank you, thank you, Tita Jenny. I'm sure kahit iba, yung iba rin dito na paano din eh. Na-support din. Oh, kila Kalingap Rab sa ibang beneficiary. Kaya maraming salamat po.
Opo, basta yung mga beneficiaries. At saka si Tita Maylin yung may mga sobrang velvet box kasi sa akin.
Bibili kami ng 50 kilo oil para sa team. Thank you po, Tita Jenny, Team Week. Shoutout po sa inyo. Kaya ano po kayo, Tita Jenny, maano po kay Lolo? Bibili daw sila ng ano, 50 chili oil.
Kay sino?
Ay, Tita Jenny, kanina po, kay Lolo na po ba?
Sa akin na po. Kasi kailangan po ng sales.
Kay Lolo na po kayo bumili. Kailangan niya po ng sales sa kanya pong ano, proyekto po. Thesis ba yun? Eh, hindi siya thesis eh.
Ano siya? Parang
Individual project. Takot ako magpaano actually. Magpabunot ng ngipin. Kasi magpapabrace kasi ako, guys.
mapayat ka niyan na, mapayat ka niyan na. Uy! Tama sa mapayat ka niyan. Tama si, sino ba kang nagparayat na ano?
Sana pumayat pa.
Si Kuya Edo.
Si Carla din. Si Carla ba nagpayat din?
Si Carla. Nagpara di kayo makakain.
Lucky's mom, sorry na Lolo, ano, di urig. Ngayon pala is part na din po ang TMMJ Level Up. So yun, kakatuwa. Thank you very much po.
Okay, si J Diamond.
Lumalaki po ang ano.
Andiyan si J Diamond.
Ang GCD naman, oo, kasama sila. GCFFI, I don't know sa Team Jomcar United.
GCFL.
Ewan ko. Ay, oo, Team Jomcar United kasama din pala yun.
GCFL.
GCFL kasama yun. Ang alam ko kasama ang GCFL. Ng tension para sa Team Vietnam.
Uy, thank you!
Uy, thank you po, Team Azur. Grabe rin, guys. Alam niyo ba guys, ang Team Azur, ano din yan eh. Intact din yan. Konti lang din guys ang Team Azur.
May ano pa din sila, may mga uniform pa, mas
Oo. Sana kasama si Carla. Eh, dapat lang po talaga.
Isama natin.
Isama po natin guys. Kaso, yun lang ang di ko. Ako po, gusto po, sure na sure ako. Kaso, ang di ko po sure si Carla. Kasi baka may biglang ano din yan.
Pag ano, pag nag-ribbon cutting, bumawi ka din? Mag-stay ka muna.
Kailangan, hindi bro. After ribbon cutting, kailangan pong bumalik. Kasi the following day, may feeling pa po.
Ay!
May feeling pa po ang Jomcar.
Feeding, anong feeding yun?
Yung kasama.
Hmm. Oh.
Kasama meron yan. Tapos sa 4 is ano ko din.
So, ayun, dapat, so ako na nag-feed.
Ha?
Pero okay lang.
Ah, yung sa ano?
Si Kuya Rin kasi ba magka, ano, feelings Kuya Rin, saan sila kukuha? Kahit mga rice meal, dagdag kasi yan sa sales ko.
Oo.
Sisi Mylene, where are you? Sabi ni Tita Jenny.
Ano?
Sisi Mylene.
Where are you?
May Blackpink pa, guys. Daming ganap.
So, para makakita si ano,
Sino ang gusto mo makita sa Blackpink?
Si Rose.
Si Rose?